Ni Jiray. Amang mau.
Yung nagkakuha ng lupa natin na nabili.
May kamak tayo. Ah, may kamak tayo na.
Ayan.
Parijire.
Yung lupa.
Mga kwanda di mo nataw, ada mo nato yan. Da ka na mo nato yan.
Yan si Kuya Steve, yung tirador ng lupa rito.
Mhm.
<laughs> Yan, habang nagtatayo tayo ng kan gripo ngayon. Ito yung nakuha nating lupa mula dito. Ayan.
Rimektarya ga mato.
Ayan. Tun. Dulo.
Ti kwa nagan ni Hilaria, ti kwa ni Hilaria.
Okay.
Nakanagan kini Hilaria. Yan baka dati kwanta, nakakuha nga dati gold na.
<laughs> Pero paring ah. Hmm. Baka may ginto daw.
Ma mano ti kwa na nga ni Jeremy.
eighteen.
Ngem sik bagay ti kwa.
Landok.
Wino.
Bakit kami ng tubo? Ti ginastos ko yung tubo ko, kurang-kurang ko ah. thirty.
Sa disotso ti kwa da, ti kasla libor.
No. Mm. Basta amin malos mapan singkwenta amin.
Ah, man man sabay man manong ako, manong tubo.
Uy. Tapos ang mabalin gayam di ordinary nga kaslay palpalok da diyan tayo.
Wen.
Aji <laughs> aji nimpis nga mabalin.
Aja nempes.
Na diyan tayo mabalin kunada.
Wen ata nakulbot sa kadto.
Mm. Hmm. Ayan si engineer. Titignan yung kuwan ng lupa rito. Okay, may na ulit.